Bro. Kanina nandun ako sa kay Catherine Nil, Nil ano, Nil Salon.
Yes.
Ngayon, nasa ano ang bro?
Ricky Reyes.
Nasa Ricky Reyes, mga kabro. Kasama ko si Madir. Always. Kung saan ang lola, nandoon din siya. Oh. Say hi, ate, kasi i-vlog ko to.
Hi! Hello! Hi!
<laughs> Malay mo.
Papaganda si ma'am.
Uh, mamaya, i-ano kita.
Pa-beauty natin.
Before and after, sige.
Yes. Before and after.
Saan kayo galing? Kanina pa kailangan
Kay Neil ano, kay Catherine, Neil, oo, doon sa dulo.
Pumunta na ako doon, doon, doon.
Galing ka na doon.
Ha?
Saan ba to?
Ano no?
Tawagan ko na sila.
<laughs>
Pasok ako dun sa T V. Wala.
Kasi sabi ko, di ba, mag-
Tinanong ko nga sila kanina, kaya sabi na, ano, nakita mo na?
<laughs> hindi babalik ako dito. Plano ko bumalik dito.
Diba?
Balak ko mag, ano dito, eh, nagpa, tapos na kami.
Sandali lang, basta thirty yan talaga.
Ikaw, okay ka lang?
Dati na nga.
Okay lang ako.
Hindi ka magpapagupit?
Ginagaya na lang ang dati.
Meron lang akong tanim dito.
Iksian mo na lang kaya ng maiksi.
Oo, akbal na.
Ng iksing-iksi.
Iba minsan.
Kasi para humaba naman ito.
Wala na yung
Oo.
Pagbalik mo, mahaba ulit.
tahi, wala na buhok.
Yes.
Para na iba talaga ng ano, aura.
Oo, aura. Oo naman.
Ibang look talaga.
Talaga, dali lang.
Sige, bahala ka dyan sa buhay mo.
Relax tayo. Ako bahala kay...
Ibang look. Ito, iba na rin yung look niya.
O, sa likod lang, anuhin mo.
Yes.
Oo.
Pagpurin mo pa yan.
Ang nipis kasi.
Ang bro, magpapaano, papa-beauty na lang ako.
Pakulot ka ba? Yes.
Kulot pa natira.
Kasi ang ilalim yan dapat doon kukunan. Kasi magpa-fly away yan eh.
Oo, yun nga kailangan.
Kailangan sa ilalim ang ano.
Oo, yan na kailangan kong ilalim.
Hindi pa ako bumibili ng ano, ng
Talagang sipsipin ko to.
Ram, di ka pa bumibili?
hindi ng ano to yung wine glass.
Wine glass?
Oo, di ba?
Kasi bukas daw may ten percent. Sabi ko hindi na ako mag...
Ito rin ang likod.
Si Beverly ito.
Bukas? ten percent daw bukas.
Oo, ten percent daw eh.
Sayang ano.
one sixty plus yung ano eh.
Magkano ang isang box?
Ewan ko, basta isang piraso, one sixty, parang one sixty-nine.
Mm, sayang.
May, sabi ko,
Ano, ano nga talaga tayo sa mga discount? Aywan ko ba? Ang mga nanay talaga ganyan. Ang mga nanay talaga sa discount.
tapos titingnan ko muna doon kung ilan gaano karami yung ano doon kasi nakakapanghinayang naman yung sixty-nine na isa.
You know,
Talaga naman mga nanay.
ay, yung mga nanay talaga, bibilangin mo talaga yung gagastusin mo.
Ay, Diyos.
Oh my goodness.
Tingnan ko doon kung ilang piraso isang
Paki-subscribe na lang kay Bagyo Wilms ano mamaya. Ano, nasa Ricky Reyes na naman kami ngayon.
Ah? Kailangan simple lang.
Si Ma'am, si Ma'am ko paano lang eh, para uh, smile smile lang si Ma'am eh. Lang.
Natatagal to si ma'am mag-mature.
Ano
Kasi masiyahin
Hindi, matured na tayo kasi six, magsi sixty na rin kaya tayo.
Sino?
Ako, fifty-seven, ikaw, te, ilang taon ka na?
fifty-seven ka pa lang?
fifty-seven. Mm.
Gamit ganyan.
fifty-seven? Ala, parang ano ko lang si ma'am.
Ito, si nanay, seven, seventy-eight.
Parang mga Uy, ma'am, di halata sa'yo, ha?
Anak ko, wala na, lahat na halata.
May na si Mother nagpapa-beauty na.
Wala, pag nagkakaedad ka talaga, wala. Pero tingnan mo yung suot ko, naghalos maghubad na ako.
<laughs> O, di ba, ma'am? Parang ano pa nga si ma'am, eh.
<laughs> Ay, Ginoo.
Talagang ano pa eh.
Ah.
Hot na hot pa si ma'am, di halata na fifty-seven eh.
Nasa ano, ano na kami ngayon? Nasa ano kami ngayon? Ricky Reyes.
Galing naman.
Kung saan mapunta ako, saan doon din si nanay.
Oo.
<laughs>
Si nanay, siyempre.
Pwede, pultihan mo yung kilay ko, wala na no.
Pero malapit lang kayo dito, ma'am.
Gawin natin twenty, ano yan?
Taga Citadel kami.
Saan?
Gawin twenty years old.
Citadel, taga ano, dyan sa C A E, harap ng Southville.
Ah.
Kaya namalengke kami ngayon. Sabi ko, daan na tayo dito.
Mm. Siyempre, kailangan mamaya may my day ni ma'am to eh. Kaya kailangan pagandahin ko talaga ang ipit niya.
Ano, kailangan lang sa ilalim babawasan.
Mm.
Ayoko sa lab.
Oo.
Di bali mag-bob cut, basta ano, wag lang mag-fly away pag ano, nasa ilalim yung ano niya.
Mm. Ay, oo naman. Mm. Kaya hindi siya ma-fly away para madali siyang maayos.
Mm.
Mother, dalaga na.
Oo, sa likod lang iksian. Oo, tama yan na iksian sa likod.
Oo, wag sa may harap kasi doon ka sa lalaki.
Oo.
Mm.
Mm.
Ito ang magnanay maghapon ngayon.
Oo.
<laughs> Wala kaming nagawa sa mundo. <laughs> Nimya, okay ka lang yung time mo?
Nagba-vlog pa talaga si ma'am.
Bye-bye. Love you, love you all. I-upload ko to. Sunod-sunod na. Bye, B.